Hello mga ka-journey, uh, update ko lang kayo dun sa solar na in-install natin sa ating bahay. Kasi so far, wala pa tayong kuryente rito. So, more on, magre-rely tayo sa ano, sa solar. Kaya magkakabit, nagkabit tayo ng solar, solar, solar light para makatuwang sa atin sa, sa, sa gabi. Pakita ko lang. Dito po sa may bandang terrace, sa side ng ter sa side ng bahay, naglagay po tayo ng isa para maliwanagan naman din tayo rito. Tapos naglagay tayo ng spotlight dito rin sa may near the door para ilawan nat mailawan natin tong buong area. Naglagay din tayo sa gitna para additional lights. Saka dito para contradict siya. May, may, may ilaw din sa kabila, may ilaw din dun sa kabila para sigurado natin na maliwanag tong terrace side natin. Tapos sa room natin, nagkabit din tayo ng apat na piraso. Bali, yan po. Bali, apat na solar light yung kinabit natin sa loob ng room. Yan po yung sa kwarto. Tapos ito naman yung sa ating C R. So, naglagay rin tayo ng isang ilaw rito sa C R. Tapos, yung ongoing natin na kusina, nagkabit din tayo ng dalawa para ma-ensure natin na ma-ensure natin yung liwanag. So, ongoing ngayon yung, yung kusina. Yung ating mga tauhan eh busy sa pagkukopra nila. Kaya medyo nahinto po tayo. Pero once natapos sila magkopra, uh, tatapusin din natin to. Tapos Naglagay din tayo dito sa may harapan ng bahay. Yan. Ng isang piraso na isang malaki na five hundred watts. Yan po. Uh, ang purpose is para naman maliwanagan yung ating paligid pagka sa gabi, maliwanagan yung ating farm. So, yan po yung kaganapan sa ating solar panel, ah, solar, solar lights. So, ito po yung side na sinasabi ko. May isang doon na ceiling, tapos may isang spotlight, tapos sa gitna, uh, meron din isa para pailawin niya tong terrace natin. So, yan po yung ilaw natin. Uh, tignan natin mamayang gabi kung ano yung outcome. Bigyan ko po kayo ng heads up. Update ko po kayo. Uh, hintayin lang natin dumilim at maggabi para ipakita ko po sa inyo yung ano, yung advantage ng solar saka hindi solar. Just stay tuned. Uh, wait na lang natin yung ano, magdilim. Tapos bigyan ko po kayo ng update. Mga ka-journey, ito po, uh, naggabi na. So matetest na natin yung ano. Ito yung liwanag sa loob ng C R. So masasabi ko na kahit papaano ay maliwanag naman. Magagamit din siya. So natest ko na rin siya for ano, more than eight hours pwede mo siyang gamitin. Dalhin ko naman kayo sa may kusina. Ito naman mga ka-journey yung kusina natin. Yan. So I can say maliwanag din siya. Lalo na't dalawa siya. Hindi ko lang matanda kung ilang watts yan. Pero more or less siguro mga two hundred to two fifty watts yung binili ko dyan. Tapos ito naman yung sa terrace. Makikita nyo. So tatlo yung tatlo yung ilaw nakapoint sa terrace. So kaya Ito naman yung pagkakaliwanag niya. Tapos, ito yung sa salas, ay sa side ng terrace. At least kung tatambay tayo dito, may liwanag tayo makikita. Tapos ito yung sinabi ko sa inyo na binili ko sa labas, para sa labas. Para ilawan yung ating ano, farm. Kahit papaano, ito po yung liwanag niya. Para dito sa five hundred watts na binili natin. So, kahit papaano maliwanag. So, hanggang dito na lang mga ka-journey. At least napakita ko sa inyo yung ilaw natin during night na kahit solar lang, uh, nakakaano tayo, nakaka-survive. At least nakikita pa rin natin yung sarili natin sa ganitong liwanag lang. Uh, I still planning to purchase more para mas maliwanag na maliwanag. Total, hindi naman tayo nagbabayad ng kuryente. Pero sa ngayon hindi pa muna kasi medyo tight na yung budget. Lalo na hindi pa rin tapos yung kitchen natin. So siguro tapusin muna natin yung kitchen. Then yung kulungan ng ating alagang manok. So hanggang dito na lang. Have a nice day. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe. And just hit the notification bell para maging updated kayo sa mga video na aking i-upload. Kung nagustuhan niyo naman tong video na to, please do click the like button. And thank you for watching.